Ah, Senator, ako po ang magsasabing idol po. Kasi idol ko po kayo sa pagtulong. Opportunity, sabi ko na si Senator yung tamang lalapitan ko sa lahat ng mga programa ko. So may nagsabi din po sa akin na lapitan mo si Senator, makakatulong sa programa mo, lalo na sa sports. So nakikita ko po sa P B A si Senator Bong Go, palaging nanonood dahil nga grabing sports-minded talagang at supporter ng P B A. So matapos po yung laro, talagang nauna na po ako sa hallway sa Araneta. Dahil ang plano ko po talaga makausap ng personally at natupad yung mga pangarap ko, nakausap po siya. So doon na po nag-start yung, ah, communication namin. Then kinabukasan kaagad, ah, may nag-approach na sa akin na natupad na po yung tulong na makikita mo na totoong tao talaga eh. Sa akin, masasabi ko po, madaling-madaling lapitan po si Senator Bong Go po. Natulungan po ako ulit ni Senator Bong Go na lumapit din po sa P S C. Dahil nga po sa basketball, so yung P S C nakipag-coordinate na po sa amin, mabibigyan po kami ng mga bola, lahat po ng mga sports equipments po dito dahil sa tulong po ni Senator Bong Go po. And sana po wag po kayong magsawa dahil madami po kayong napapasaya, natutulungan, alam, alam niyo po yon. Pagdasal ko po kayo na magkaroon pa po kayo ng malakas na pangangatawan at malakas, malusog palagi, and para mapagpatuloy niyo po yung pagtulong sa mga kapwa po. Maraming maraming salamat po and God bless po.